Hello guys, what's up? Pilyong Maestro po, no? So, for today's uh, vlog ko, and uh, at the same time, eh, nire-reels ko na rin ho, ano? Uh, pag-usapan natin naman, no? Itong uh, sino ba, no? Ang uh, magiging uh, coach ng Gilas, no? So, yun nga, ano, buti na lang, eh, yung kakatapos na World Cup, eh, uh, napaganda pala, you know, yung mismong uh, status natin, no? Uh, buti na lang, eh, we grabbed that victory versus China na naiwasan natin, no, na maging uh, kasama sa Colombia na one of the host country na hindi nanalo. Buti na lang, hindi tayo napunta doon, no? Again, uh, sino nga ba, no, ang uh, bagong uh, coach ng Gilas, no? Ako guys, uh, meron tayong tinatawag na criteria. Of course, kayo din, no? Meron kayong mga criteria na hinahanap, no? Uh, bilang uh, coach, no? Sa mismong uh, Gilas natin. Of course, ako, ito yung mga criteria na nabuo ko, no? Sa akin, numero uno yan. Siyempre, parang teacher lang yan. I'm a teacher, no? Kinakailangan, uh, meron kang goal, no? Uh, ano yung goal na yon, no? Yung goal na yon is, ano ba ang gusto mong marating, no? Sa mismong, yun nga, just for example, ako, sa mismong pagtuturo ko, ano ba ang goal na gusto kong i- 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 uh, marating ng mga estudyante ko? Sa akin, syempre, yun yung maging successful ang mga estudyante ko. Well, sa Gilas, dapat yung coach, eh dapat may goal na maging successful. Of course, syempre, lahat tayo ay minimithi o gusto yung talagang champion. But bonus na yon kung talagang ibibigay sa atin yon. Yung maging uh, maganda yung performance natin, yun yung mismong goal na dapat natin tahakin. Number one, being as a coach, dapat meron goal. Pangalawa, dapat ipaalam sa mga player ano ba ang role ng bawat isa. Sa larong basketball kasi guys, hindi lang isang player lang ang naglalaro dyan. Alam naman ho ninyo yan. Lalo na mga basketball is life, no?
Of course, lima kayo dyan. Na kayong lima na nakapasok dyan, pag nakapasok na kayo, alam nyo na yung mga kanya-kanyang role ninyo o trabaho ninyo. Which is, yun yung nakita ko sa Gilas nung game one, medyo dumidikit tayo, no? Game two and game three versus sa, uh, ano na yun guys eh, Angola and Italy. Doon nakita ko ang gulo natin, no? Gulong-gulo na we don't know. Ayun nga, no? Uh, excuse me kay Coach Chot. Again, no bash, no? Eh, hindi natin malaman kung sino ba yung rotation mo, Coach Chot, no? Buti na lang ito nga, uh, sabi, pinaka, pinaka last game natin, eh, nabawi mo, no? Yung mismong uh, tinatawag natin na, uh, what do you call this one, uh, status natin. Kung hindi, eh, talaga naman nakakahiya tayo, no? At pangatlo na masasabi ko na isang criteria ko being as a uh, next Gilas coach, meron siyang confidence. Anong confidence na yon? Confidence sa mga players niya. Mapa-role player man yan o bench player man yan, eh sigurado, sigurado, eh mag, uh, papakita yan, no? Uh, which is, yun yung nakita ko na in the first game, second game, uh, dito lang sa China, doon ako nagandahan yung mismong laro, la, or uh, what you call this, laro nila at yung rotation, no? Pero yun nga, no, uh, with the uh, pinaka first game, no, second game, third game, no, eh talaga naman guys, uh, wala akong makita na confidence na ibinigay yung, yung si Coach Chot sa mga players niya, no? Dapat number one yan. And uh, number four, lastly, dapat you need to communicate, no? Communication is the number one sa basketball. Mukha nga na sinasabi ko sa mga players ko, no? Dapat nag-uusap kayo sa mismong loob. Si coach, ang role na niyan is i-motivate niya yung mga nasa benches na sasabihan, pagpasok mo, itong gawin mo, itong role mo. At the same time, yung mga players na nasa loob naman, eh, pagsabihan din. Kung halimbawa may naliligaw sa mismong uh, sistema, pagsabihan, no? So, yan yung masasabi ko na criteria na gusto ko, nanaisin ko, no, na susunod na maging kapalit, no, ng uh, isang Gilas coach or our next national coach. Ito, sino ba ang mga nasa listahan ko? Of course, number one dyan, guys, of course, si Tim Cone.
Kasi ito nga, papalapit na naman yung Asian Games, how many weeks na lang yata, hindi ako nagkakamali, no, to prepare. It's not on, on, on it's not a month now, no? Eh, sa akin, the best fit for this job, yung dalawa. Sino yon? Si Coach Tim Cone, number one yan, numero uno yan. At pangalawa, kay Coach Jong, no? Ah, dahil bakit, uh, bakit nasabi kong sila? Kasi hindi mo na kailangan na mag-adjust. Konting adjustment na lang kasi kasali sila sa mismong ito, kakatapos lang, no, na World Cup. So, kung ma- kung ako ang mismong <coughs> pagpipiliin, well, pupunta na ako sa dalawang yon. And sad to say, nadinig-dinig ko, no, may mga rumors na hindi yata tinanggap ni Tim Cone. But sana tanggapin kasi siya naman talaga yung mismong uh, swak na swak na coach dyan. If not naman, ito, malabo na to sa tinta ng pusit, <laughs> no? Eh, si Coach Tab. Uh, ito nga, napakasaklap din na balita. I hope, sana, hindi totoo, pero wala tayong magagawa kung totoo kasi uh, napakita kasi niya talaga yung totoong uh, skills niya, yung totoong kaalaman niya being as a coach, no? Uh, nakita niya naman yung mismong Ateneo, nag-excel, no? Kaya, ayan siya, no? Kinukuha siya ngayon ng Indonesia. Ito lang nasabi niya, no? Nasabi ni Coach Tab, no? Bakit daw, uh, yun nga, no? Uh, ayaw niya nang bumalik or medyo uh, fifty-fifty siya, no? Or yun nga. Because, yun nga, sabi nga niya, nag- nagbigay siya ng salita na there's a long answer to that. Sabi niya, but I will give you a short answer. Ano yung sinabi niya? Politics. Yan yung mahirap kasi talaga sa mismong uh, uh, Gilas or sa S B P. It's really politics talaga dito sa dito sa mismong bansa natin, no? Kung talagang sino yung talagang swak na swak sa position, eh dahil sa politika, eh yun nga, no, nawawala. Which is sana, no, tanggalin na ng mismong S B P yan or yung mismong uh, uh, basketball team natin. Kung kasing yan parati ang ipapasok natin, yung politika, yung politika, well, uh, maiiwanan na tayo, no, ng ibang mga bansa, no? And may ito pa yung madadagdag ko, guys, no, na talaga namang pupwede, no, na maging uh, next Gilas coach, no? Kaya lang nasabi ko yung dalawa, si to Coach Tim Cone tsaka si Coach Jong, kasi sa mismong Asian Game yan eh. So, weeks na lang yan, guys. So, that's why sila ang swak dyan. But if it's a long preparation, guys, ito ah, guys, nakikita ko ah, Si Coach Chito, no, Victolero. I, I know you will agree with me, guys, no? Sa nakikita ninyo sa mismo Magnolia, talagang nakikita ko, no, yung mismong uh, uh, sistema na ini-implement, no? Na pwede ko rin dyan ipasok si Coach Ayo, no? For sure, yung iba mag-agree din sa akin, no? Kasi itong dalawang ito, these are these these coaches are both tacticians, eh. Na nakikita ko yung mismong estilo ng sistema na international, no? Merong philosophy yung mga yan, talaga namang uh, when it comes sa basketball na yun nga, ano, nakita ko, no, na, nabalitaan ko din na star player talaga or import talaga, no, yung mismong uh, uh, pinatanggal ni Coach Ayo dahil nga yun nga, no, medyo attitude problem, hindi siya nanghinayang, no, na tanggalin. But because of that philosophy sa basketball, eh nagampanan niya, nagawa niya na umakyat yung mismong team niya. Same with Chito uh, Victolero, no? These both coaches, Chito and Ayo, no, uh, eh, may disiplina, no, na mag, ang magagawa talaga dito ng Gilas, bigyan niyo lang ho sila ng tulong, no? Bigyan ng tulong itong dalawang ito, anong ginawa niyo kay Coach Chot, and siguradong sigurado, one hundred ten percent eh talaga namang uh, ibibigay sa inyo yung mismong talagang uh, one hundred ten percent din nila na kaalaman sa mismong coaching, no? So again, ito ang mga nakikita ko na swak na swak sa mismong coaching or our next coach, no? First in my list, Tim Cone and Coach Jong. Second, kaya lang, malabo pa sa tinta ng pusit, <laughs> no? Si Coach Tab at etong dalawa, Coach Chito and Coach Ayo, because sa nakikita ko na international system and disiplina sa binibigay niya sa mga players niya. Again, guys, I always support Gilas Pilipinas. Let's support Gilas Pilipinas, the World Cup, no? Ito, patapos na yung mismo World Cup, no? Again, uh, suportahan natin, no, ang S B P and at the same time, ang Gilas Pilipinas. Pilyong Maestro, peace.